Ang hirap i-vlog ni Kuya, nag-iiba yung mood. Hindi ko alam kung anong ginagawa nung ngayon eh. Parating natin, eh, no? Pipilit ko siya maging vlogger. <laughs> Damay-damay na to, men. Tara, punta natin, baka may ginagawa. Hindi ko alam kung anong ginagawa nung ngayon eh. Sayang, everything is content. Tara, let's go. Silipin natin. Yun, yun, may ginagawa siya. Ito, anong ginagawa nito? Ano yan, men?
Ha? Ga? B B S. Ang ina ito, nagtatanong pa ako ng B B S. Ang puta, alam naman niyang ginagawa ko.
Wari nga, hindi ko alam eh. <laughs>
Okay. Wala, hindi makikita yan.
Hindi kita siya, ayan oh. Naka-macro.
Makita siya. Hindi ang kita.
Ay, gumagalaw nga yun.
Di ba hindi kita? Hindi makikita yan, boy. Yan.
B B S pala yung ganito.
Oo. B B S. Shoutout kay Reds P H. Kanya galing itong B B S eh.
Kay Reds. <laughs> Dalawa.
Mura itong B B S.
Ayan. Hatchery. Eto guys, hatchery ni Kuya yan. Ito kasi kaya may plies dito. Pang repair.
Oo. Tapos pag na-battery pa ako sa nagbibideo, kaya may kutsilyo.
<laughs> Salbahe. Papakain. Papakain siya.
Kahit ito lang naman pinapakain ko. B B S pa ako.
Galing, di ba? Tingnan nga natin. Hindi nakikita. Ayun, nahulog.
Yung alin yung B B S?
Oo, ito.
Oh, makikita B B S ang liliit niyan.
Ayan, oh, nakikita, oh. Hmm, di ba ang linaw, oh. Tonto ang mga animal. Ayan, ang dami kitang-kita dito, eh.
B B S.
Hmm, ayun, gumagalaw, oh.
Ang dami yan. Hindi mo makikita yan kasi ano.
Diyan.
Pambet, ano na kasi ito, pandito lang to sa ano eh.
Sa mga fry.
Sa mga fry.
Minsan B B S, minsan dapya.
Depende. Yung dapat para sa beta lang yun.
Ah, ay, moy, yung ano, Magna.
Moina yun.
Di meron ka doon Moina eh. Moina culture, panis.
Hindi mo na-culture yung Moina. Mamatay din yan after one week. Magka-crash din yan. Kahit anong gawin mo.
Scammer yung mga nagsasabi na ano eh, no?
Na. Na.
Nakakapag-culture sila ng ano, Moina.
Moina. Pahakyo yun. <laughs>
<laughs> Oy, anong culture-culture ng Moina?
Magna.
Scammer kayo.
Magna, pwede pa. Mga culture mo talaga Magna, pero Moina negative yan.
Ganito yung ano, di ba? Yung Magna. Ganito guys yung ano, itsura ng Magna.
No, wala namang malaking Magna ngayon dun.
Yan. Eh, dami oh, ayan oh.
Oh, Magna.
Liliit.
Ayan.
Tapos yung Moina, ganito. Pero binibigyan pa rin namin yan ng tae ng kalapati.
Oh, para tumagal ng one week.
Araw-araw, kailangan pala talaga masipag ka sa ganyan eh, no? Araw-araw ganyan dakot ng dakot. <laughs>
Dapat tamad ka dito. Ay, gago.
Ay, ang dami.
Ano, nalagay ko sa ano to eh.
Ay, malinaw sila ngayon kasi naaarawan.
Oo. Ang dami sila.
Halo-halo pati plati, ang saya nila oh. Parang, kala mo pinigaan ng aratilis, yung buto ng aratilis. <laughs> Tingnan, sumibat na naman. Oh. Yan, bumalik. Yan oh. <laughs> Wait lang.
Bumalik ang buto.
<laughs> Gumawa siya ng ano, para mas malaki. Dito namin kinukuha yung pagkain yan, eh, ng na. Dito, ayan oh, mga ipot ng kalapati. Mga ganito. Ayan.
One week mamatay na yung moina ko.
One week lang. Kukuha na ulit.
Oo, paano?
Kasama si Fish Garahe.
Balong skip.
Fish Garahe siya, di ba?
Fish garage. Fish garage.
Oo.
Makipag-agawa na naman kami ng dapya.
Ayun siya, oh. Ang dami, oh. Ito kasi guys, gapi din to. Ito yung mga unang anak ng mga gapi dito. Ayan, oh. Ayan yung mga gapi na to. Nandun yung mga fry nun. Ayun, oh. Dito sila, walang fry. Nuubos. Grabe ang init. Gusto niyo makita yung araw? Ayan, oh. Ang init, di ba? Papakainin mo pa to, di ba? Ayan, oh. Kulay blue na lang, men. Ayan, oh. Nandyan eh. Sige, pink na lang. Ayan yan itong blue. Gusto niyo, ayun, oh, pink. Hulaan nyo guys kung anong klaseng sili to. Tingnan nyo, ah. Kinalabaw o labuyo? Hulaan, hulaan. Tapos na agad eh. Ganun lang routine niya dito eh. Finish, maybe. <laughs>